Naman si tatay, oh, pahinga sa sobrang init. Yangat. Hala, tatay. Hala, kuya ko. Hala, kaluoy. Luoy. Doon sa katay. Okay ka lang, tay? Ha?
Puro ko kamot.
Kurog imong kamot? Pahuway, tay.
Ang pagkain.
Pila man na, tay, tanan?
Ha?
Pila man na tanan? Di ay imong dala.
Yapon lang sila.
Ha?
Yapon lang sila.
Kurog imong kamot nga naman.
Bot. Plat ko yung bike ko.
Plat. Asa na inyong balay, tay?
San Isidro.
Ha?
San Isidro mo ha.
San Isidro. Ano man na? Tanaw daw nimo, tay? Kadaghan. Asa man na dalo nimo, tay?
Hmm?
Asa na dalo nimo?
Puro yung ta, init tayo.
Dapat dili na ka mamaligya sa inaning kainit karon, tay, kay maunsa ka. Pila din na imong dalang ice cream? Ay sa man ni ice drop ice cream.
Pinipig ko ice cream ko. Punggo.
Pinipig. Nya pila po ni tanan, tay?
Tagis niya.
Tagpila man na?
This.
Tag 10. Tag 10. Tag 10.
Nara, gis yapon oh.
10 pod na. Pila day imong gikumpra dito sa factory ani?
Kuwan tanan ba?
Kwanta, ha? Ha? Nagkurog siya. Oh. Sa kuan do.
40, yani,
40 ka kuan.
Jumbo,
Jumbo tapos 50 ang pinipig.
50 ang pinipig,
So pila tanan na, tay?
Tapos 35.
35, pila tanan na siya?
Bot pila ni?
Kuha na, tay, kaya itong kuanon.
Computer din sa kuno. Cellphone.
Computer na ako. Ge. Ayun na pumaligya kay delikado. Na kay anak, tay?
Minyo naman guto.
Minyo ka.
Minyo na dado.
Ha?
Minyo na alas dado.
Nasdado. Unya. Na kay mga apo.
Oh.
Lahi-lahi nagpresyo bro.
Laylay presyo, tay.
Ay, jis man to.
Oh, Jess, ang pinipig ikuntaha.
Kung 40 ka buok, tagpila to?
Pinipig 15 bagay mo.
Unya karon ang halin ani ibalik nimo dito sa imong gikuhaan. Kaya pa nimo. Gakurog man gani ka.
Pila ka ba ang pinipig tayo? 50.
50.
Ay pila? 15.
15.
Times 5 ay times 15.
Ay, times 15 di ay. Kita 15.
Ay, kurog-kurog na siya oh. Unsa pa?
Unsa pa, tay?
Ice cream jumbo.
Ice cream.
Jumbo.
Jumbo, kung dagko.
Ice cream jumbo.
Diyan, oh, tagpila?
40 ka buok.
40 ka buok, tagpilang isa?
Yes.
Jess.
Ikuan na lang diretso, Jill. 40 times kuan. 10.
40 times 10.
10.
Mura na imong dala, tay.
O katong pop.
Pap. Tagpila?
35 ang pop.
30 tag 30, yeah.
Pop.
35 ka buok.
Oh.
35 ka buok. Pila ang isa?
Yes gyapon.
Tag Jess.
35.
Pintaha, tay.
35.
Good.
Oh, calculator oh.
Pinta. Kalkyo kay mata mga tanga kay ming mga kuan mat ba.
Para dali.
Bright kaayo gyud.
750.
Hi guys, nakita na ko si tatay, luoy ko oyo, init ko oyo, so atuan na lang palito ning iyahang kuan, baligya.
400.
Kay
40.
400.
nagkurog-kurog siya basta sobra ka init niya.
Oh, 35 times 10.
Ako dito ko natulog sa payag. So akong gipakwenta.
35 times.
Pila? 350 niya, gikuan nimo og pila?
Oh, 1.5 tanan.
1.5. 1.5. So sige, tapos pauli pud ka ha.
Ano? Plato ba? Planggana.
Oh, plato og planggana daw, ingon ni tatay. Ayaw kalain tay ha, kay ako concern lang ko sa imo tay. Ayaw nagbaligya tay. Kay init kayo panahon na niya rag mga kuan ba, mga medyo wala na init, dili na kay inani ka init ha. Ulat lang tay ha, balikan ta ka. Tatay ato lang ko anon. Kaya ihatod pa nimo ni, i-remit nimo ang kuan 1.5. Ay ang imong kuan.
Oh, remit.
I-remit nimo, kaya pa nimo magbike.
Ano, pahuway sa ko eh.
Paway sa katay. Uy, init kayo. Oh, ako gani nga. Portrait pa ko.
Pabulkit pa ko.
Ha?
Pabulkit pa ko.
Pabulkit ka. Naplat imuhang bike. Asa dire?
Bantay.
Abante. Be? Ah, medyo okay-okay man tay.
Sige, tanan ning kan.
1.5 plus 500.
5.
Imo na ng 500. May na lang pambugas tay. Asa imong anak karon?
Dado.
Asdado. O sige. <laughs> Planggana. Kaon na ninyo na. Init kaayo.
Sa man, mo ni tanan ta?
Kaon po na ako diri sa mga nag-spray og mangga. Ay nag-spray, nagbubo, nag unsa to, nagbuhos, nag abono sa mangga.
Ampo lagi sa Ginoo.
Ha?
Ampo lagi perminti sa Ginoo.
Ah, ayaw na niya, wala pa kay kaon niya imong tubig giinitan. Unsa imong gibutang sa tubig, tay?
Wala.
Ha?
Wala, init na.
Init tubig ni?
Init na siya ba? Mainitan.
Unsay may gibutang nimo? Unsay gibutang nimo aning tubig, tay?
Wala.
Atay o gilunop agi naanay kuan o imuang
Lumot.
naaw lumot.
Limpihanan ko na.
Alatay. Madaot ka ani, tay o.
Lumot na.
Gilumutan o.
Pag isa.
Wa na, sige.
Anong
Bilinin lang ninyo sa tatay, hatag ng uban.
Sa pula na natin ito.
Eh, go.
Daghan mo di ani tay.
Makanas tatay. Tay!
Sampula na na.
Ayaw na ni gamit tatay. Oo, gilumot. Oh.
Ibutang sa pressure ang bay tubig. Piyo na naghalas balay.
Salaon ra ng tatay niya tay.
Oh, ano eh, ana, ang lugo eh, tay. Matay tay, imbis di ka magkasakit tay, diri ka madaot sa imong tubig tay oh. Gilumutan nakita na jud ako ni daan dito ba.
Pila to ding isa
Ako murag lagom ba dito pa ko nagigda ko sa duyan murag karon na do kita na jud nako oh.
Sorry sa dito ni Blong.
Gilumot na. Sige, bili ayo, bilinis tatay, magkakaos tatay,
Manari day siya.
Dili Ay
mabugnaw-bugnawan.
Bungkaw ra siya ginanom ro, do siya plano mo
lang oy.
Dili ka tay?
Isa lang ka buok.
Oh, isa lang na bilinis na tay.
Kami mga
Ang tindera oh.
Walo.
Be? Ito mo na oh, natanggal.
Pila na pa sudlanan ra.
Ha?
Mabilinis tatay, bisag isa lang daw.
Sabi sa kaplanggana bay. Dili na nang uban lo.
Maligsan up.
Paligsan mapunta tungod ang pinipig ni Bibilot.
Hanap man day ani.
Sanang manok, libre po na.
Ani tay.
Baligya. Di.
Jis.
Tagjis ning ko no.
Bilinis tatay, kay may na lang makapabugnaw.
Ay, mala na bilin tay. Ay gani ay na.
Umunin tanan oh.
Dara na.
Pag
Isa lang daw ang ibili ni ingon ni tatay kay siya.
Kani mo to ate. Kay nas
Dara dira freezer.
Oh.
plastic.
No.
Ibutang na freezer gil.
Dira na tay.
Mar tay.
Limpyo kayong pa.
Di ba marot na yun?
Hmm?
Di na marot.
Sige lang.
Oh, sige, luuya, uy.
Tama na tayo. Eh, kulapon ta ba?
Bilin tay, makapabugnaw.
Daghan daghan daghan.
Magpahuway daw usa si tatay, ingon niya.
Tama na, dira na.
Mga melted na gyapon ni.
O, mamilted
Ay, mamilted,
Mamilti daw sige.
daw niya.
Mamilted man tayo japon na.
Butang na freezer kay pabugnaw na taon niya tay.
Madaplit ta dire, tay. Tay.
Oh.
Madaplit ta dire. Guys, ang ilahang lugar, unahan pa ani, street dire, unahan pa, medyo layo, init, unya na flat ang iyang lugar.
Butang na to ni ref ta, freezer.
O kamo bahala.
Di ko na mo taon.
Dito sa katong ay bilyar taga eh.
Ayun na oh. Oh.
Tay. Pagbili mo harog mabugnawan ka.
Kuha. Wala naman ay sulod.
Og gikuan gay nako.
Na na na. Na.
Na, oh.
Oh, tama na.
Sige tay, tama na tay. May nalamang na kay masima-sima og mauli ka.
Kasan pa man yung silupin ko?
Sige lang kay sa grocery.
Okay.
Oh, libre, libre, libre. Libre, libre, libre. Parang si ano na to.
Dili ko.
Libre!
Dai na dito oh, si kuan.
Libre!
Tarog ng tagbaw kinahon ano.
Atagbaw jud mo kaon na padaplin sa tay. Unya ra ulit tay kay perting inita. Oh, oh. Ginawa sa gamay tay. Kaning imong tubig tay, ayaw na ni siyang imna tay kay imbis di ka magkasakit, magkasakit ka aning imong tubig nga gilumot na. Wa jud ka kabantay tay kana imong asawa. Asa man di tay?
Ha?
Asa imong asawa ron?
Karnap na.
Ha?
Karnap na dugay na to.
Gikarnap sa laing silingan?
Laing tao ba?
Aw gani, karnap gani, laing tao ko no. O basta tay. Sa Taga Pigkawayan ang imong.
Kawayan man.
Kung ano na imong gamot ng kurkur, isulod ng kwarta diri sa bulsa. Ay imong bag. Nagkaon na ka tay?
Ano ko gamay?
Ah, na-stroke ka tay o pas mo? Ah, pas mo. Munang ingnan ako nga dili na niya Na. Limpyuhin ni tay ha. Tay, oh, pas mo man ang imong kuan tay. Sandig ng bike diri tay oh.
Ay, gusto na.
Sige. Oh, libre, libre. Turo, oh, libre sila ice cream to. Ang gani, luoy gani, naghik. Hala, nag... Ah, luoy. Pagkaon po na to, mabugnawan iyang kuan. Kaon na nila tanan.